Ayan mga kapanyero, uh, papasok na nga pala tayo sa susunod nating uh, flight. Papunta tayong Singapore. Kaya, ayan mga kapanyero, uh, delay ang flight namin. Bali, hindi ko alam kung bakit, pero parang binu binombahan pa nila yung mga wings namin kasi frozen. Ganun yung ginawa kanina. So delay kami ng thirty minutes, parang ganun eh. Dahil nga alam naman natin, winter ngayon dito, di ba? Ang kapal, ang kapal ng snow rito ngayon. Kaya kami na-delay. So ngayon, update update lang mga kapanyero. Ito, nasa loob tayo ng eroplano. Papunta tayo ngayon ng Singapore. Mm. Yung mga katabi ko, to mga estudyante to. Pero hindi ko pwedeng i-ano. So update update lang. Buti na lang kumain tayo kanina sa Vancouver. So medyo busog pa tayo. Ngayon naman, naghahanda naman ngayon rito ng pagkain para sa unang, alam ko dalawang pagkain to eh. Isang dinner tsaka isang breakfast mamaya. Pero ang init, ang init ng eroplano rito. Ayan mga kapanyero, parang ang hirap din mag-video rito sa loob ng eroplano. Dahil tinatamaan ko ng video yung dalawang estudyanteng katabi ko. So ang hirap din. Pero yan, update update. Pero nagpaalam naman ako dito sa katabi ko, okay lang daw. Pero hindi ko, hindi ko tinatamaan yung mukha niya para hindi magalit. Mga bata pa kasi eh. Mga estudyante dito sa Vancouver. Pero mga Singaporean sila. Eto, katatapos lang namin kumain. Uh, buti na lang kumain ako sa ano, sa Vancouver kasi hindi ano eh, hindi ko nagustuhan yung pasta. Yung mga kapanyero, nagustuhan ko lang dito sa loob, ah, yung red wine. Masarap yung red wine, manamis-namis, hindi siya yung masakit sa lalamunan.
Ayan mga kapanyero, pagkatapos ng pagkain, fourteen hours na long flight itong aming uh, tinatahak ngayon. Labing apat na oras to na nakaupo ka. Ang pagkakamali ko kasi hindi ako nakapag-download ng mga movies sa cellphone. Di sana nanonood lang ako ngayon. Pero ang tagal din, ang tagal din ng flight namin na to. Tapos na-delay pa. Ang mahirap pa, hindi naman ako diretso ng Philippines, di ba? Uh, hihinto pa ako ng Singapore. Mag-stay muna ako ng Singapore. Maghihintay na lang ulit tayo ng susunod na pagkain. <laughs> Ganun ang mangyayari mamaya. Matulog muna. Ay nako. Mahirap, mahirap din bumiyahe mga kapanyero. Parang ang sarap lang na pakinggan pero nakakainip. Kasi nga ang layo. Tapos hindi ka pa makapag-video ng maayos dahil nga nakakahiya dito sa mga katabi mo, di ba? Hindi naman nila alam na nagbibideo, nakikita lang nila pero at least iniiwas ko yung camera sa kanila. Pero pagka naman nainip ka, pwede ka naman maglakad-lakad rito sa loob ng eroplano, patayo-tayo, palakad-lakad, ganun, ganun lang. Kaya nga update-update lang kung nasa na ako. Tagal, ang tagal nito. Kaya kailangan kahit na nakakainip dito, sulitin natin yung uh, pamamasyal, pag-adventure natin sa Pilipinas, di ba? Pero busy-busy ang lahat, lakaran ng lakaran ang mga tao <laughs> rito. Dahil nga nakakainip. Tapos maipapayo ko lang sa inyo mga kapanyero, pagka kayo bumiyahe ng ganito katagal, kumain muna kayo kasi hindi nyo alam kung ano kakainin nyo rito. Iba-iba kasi. Ine-expect nyo na masarap tapos hindi, hindi naman pala. Parang pinakain lang sa amin dito ngayon ay pasta tsaka chicken. So pagka hindi nyo gusto yung mga ganong pagkain, siguro mas maganda bago kayo sumakay ng eroplano, kumain muna kayo. Tulad nung ginawa ko kanina, talagang kumain muna ako para in case na hindi ko nagustuhan yung pagkain dito, at least busog ka, di ba? Pero meron naman mga tinapay na natira. Yan. Chocolate. Mamaya hihingi tayo ng kape. Magkakape na lang tayo. Kasi nga ang tagal, di ba?
Pero kokonti yung nakita ko mga Pilipino nakasabay rito. So nakakahiya rin kasi na uh, mag-video. Pero kung mga katabi ko mga Pilipino, hindi. Mag-video ko, i-video ko pa sila. Kaso mga katabi ko kasi mga ano eh, mga Singaporean. Pero at least eto na, nandito na, nasa area na kami, nasa taas na kami. At least konting oras na lang, nasa Pilipinas na tayo. Ayan mga kapanyero, uh, fifteen minutes landing na kami sa Singapore. Dumating din. Konti na lang, konting minuto na lang. Ha, ang init dito mga kapanyero. Nandito ako ngayon sa Changi International Airport, Singapore. Sobrang init dito. Pinagpapawisan ako. <laughs> Mag-aalis ako ng damit. Ang init. Tsaka hindi na ako makapag-video doon sa mga nadaanan ko. Ah, wala. Sumakay pa ako ng uh, train papunta sa Terminal one. Bali, naglanding kami sa Terminal two. So, ang layo pa pala papuntang Terminal one kasi nandito yung uh, gate papuntang Manila. Pero ang init, grabe. Ayan mga kapanyero, may i-share nga pala ako sa inyo rito na nakaka, nakakatuwa na hindi mo maintindihan yung pangyayari noon. Ano yun eh, mga una-una naming travel yun nung anak ko. Bali, nag-travel kami rito, pumunta kami sa Universal Studio, tsaka sa Sentosa. Bali, pauwi na kami noon sa Pilipinas. Bali, so naka-line na kami, naka, kasi mag ano na eh, boarding ano na kami, boarding time na, malapit na. So nakapila na lahat. So may ipinage na family. Bali, yung family na yon na nasa harap lang namin ng mga time na yon. Ano yun eh, twenty oh ten? Parang ganun eh. twenty ten nangyari yon na yung maleta nila, bali nasira, sumabog. Siguro sa dami ng laman, uh, ganun, nasira yung maleta nila. So, ipinage sila. Tapos maya-maya lang, may dumating na na parang maliit na scooter siya na nanduron lahat ng bag nila na nakasabog. Ganun na nangyari noon. So, yung security ng ng airlines, dinala sa kanila para make sure na walang nagaw- nawala sa gamit nila. So nakikita namin na wala silang maleta kasi nga nasira. Alam niyo ginawa, bali binigyan sila ng garbage bag. Doon nila inilipat yung mga gamit nila. So kaya kayo mga kapanyero, kung halimbawang uh, magta-travel kayo, uh, pupunta kayo sa, alam nyo na, na magta-travel kayo, uh, mag ano, huwag niyong pupunuin na yung talagang limit lang yung kung ano yung capacity ng maleta nyo, or uh, kumuha kayo ng extra bag para in case na na gano'n, huwag mangyari sa inyo. Kasi parang hindi ko naman uh, nakakahiya ba or nakakatawa ba, hindi, hindi ko ano eh. Siyempre, uh, alam mo na magta-travel ka tapos masisira yung maleta mo. Parang, tas puro Pilipino pa. Kasi pauwi ng Pilipinas eh. Puro Pilipino yung mga nakapila ron lahat. So nagtitinginan lang yung mga Pilipino. Yung iba, uh, alam niyo naman yung mga tingin ng Pilipino na natatawa kasi nga sumabog. Alam natin na, na antas ang dami pa nila ng mga time na yon. Isang pamilya sila. Siguro mga walo o siyam sila na pamilya. Kaya nga mga kapanyero, kung halimbawa magta-travel kayo, uh, alam nyo na, na ganun, bumili na lang kayo ng medyo maganda-gandang maleta na alam nyong matibay, maaasahan sa pagta-travel. Huwag nang, huwag magaya doon sa mga ganong klase na pangyayari. Naghihintay na ako ngayon ng boarding time dito sa airlines. Bali, uh, Philippine Airlines naman yung uh, sasakyan natin papuntang Manila. Yan. Share, share lang kung ano yung mga nangyayari dito. Ay, nako. Pero mamaya pa, may mga thirty minutes pa na mag-iintay. Pero ang layo nung...
Your attention please. Paging passenger Mister Tay Chin Zhu, the owner of farm property, please come to the information counter.
Ayan, may mga tinatawag na passenger. Siguro mga nakaiwan yan. Yan mga kapanyero, update update lang tayo. Ito, Philippine Airlines na. Ilang oras na lang, nasa Manila na tayo. Hindi ko rin alam, nakita nyo naman ito. Pabawas na ako ng pabawas ng damit. Baka sa Manila nakahubad na ako. Pero dito sa Singapore napakainit.
Pero ang ganda, ang ganda nitong uh, Philippine Airlines na to, itong eroplano. Malinis siya, malakas ang aircon, bago ang upholstery. Maganda pa nga ito nung sinakyan ko pa ano eh, sa Air Canada eh. Mga kapanyero, alam niyo iniisip ko ngayon, ano ang hahanapin kong pagkain mamaya. <laughs> Maghahanap agad ako ng mga street food. Yan. Siyempre yung mga nakagawian nating pagkain noon. Meron din naman makakagawa, makakagawa rin naman doon ng mga ganung pagkain, pero iba pa rin kasi yung kakain ka sa mga kanto-kanto, di ba? Mas masaya yung ganun. Mas kasama tropa. Siyempre tagal din na hindi nagkasama-sama. Maghahanap ako ngayon kung sino mahahagilap ko, mahihila ko mga tropa. Kasi nga di ba limitado lang naman yung oras ko rito sa Pilipinas. Ayan mga kapanyero, mga nag-iisip pa rin ako kung ano yung mga ipapaluto ko pagdating ko. Bali sa mga time na to, dalawang oras pa ang biyahe namin para maglanding ng Philippines, ng Manila International Airport. Ayan. Ang iniisip ko ngayon, uh, sinampalukang manok na native siya, tapos ah, hindi siya sinigang mix, kundi yung talagang bungang sampalok tsaka dahon ng sampalok ang ipapaluto natin. Yan, yan ang i-request ko na na, ipap, ah, na uulamin <clears throat> yan, sa mga susunod na araw. Kasi marami namang mga nabibiling native na manok, di ba? Yan, parang ang sarap, di ba? Hindi tulad dun sa mga pinanggalingan natin, alam niyo naman kung saan, na puro frozen. Tapos ang mga pinangahalo lang namin, di ba, sinigang mix. Pero ngayon, iba naman, di ba? Yung talagang native ang hahanapin natin. Yan, mga kapanyero.
Para po sa inyong kaligtasan, mangyari po lamang mag manatiling nakaupo hanggang ang sasakyan ay ganap ng nakahinto at tayo ay nabigyan na ng pahintulot na bumaba. Bago po lamang kayo bumaba, pakisiyasat ang inyong kapaligiran para sa anumang bagay na maaari ninyong maiwan. Sa ngalan ng Philippine Airlines, ni Kapitan Drago Sabinsana at unang opisyal Mike Akol, ako po ay malugod na nagpapasalamat sa inyong pagtangkilik sa amin. Inaasahan po namin na muli po tayo magkikita-kita sa susunod pa ninyong paglalakbay. Paalam na po at maligayang pagdating dito sa Maynila.
Tagalog na Tagalog. Ang lalim ng kanyang Tagalog. Mga kapanyero, touchdown na tayo sa Manila International Airport. Ayan. Kakapagod ang biyahe, ang tagal. Maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.